Good morning, good morning, good morning, good morning. So, harvest na pud karon. Harvest na naman sa mga kapobre, pobreng mag-uuma. So, araw Miyerkules, petsa, ano petsa ngayon, Bong? 12? Petsa 11 sa buwan ng Setyembre, taong 2024. So, harvest na naman tayo ng ampalaya. Bahalang pait, basta na harvest. So, papakita ko na yung mga harvest ngayon. Laki na, yun. Yun.
Ayan. Woohoo! Yun, si Bonggart, may partner. Hi ka naman dyan. Yeah! Yan ang tingnan. Harvest natin yan. Good. Bali maraming namamatay. Eh, wala eh, ganun talaga. Mamamatay yung mga puno na yan. Dito tayo dadaan kasi doon tayo mag-una sa dulo. Yan o, harvestin. Yan. Laki. May green na green oh. May mga ibang klase din to. Parang mga granada. Yung mga palaya ng mga kapitbahay namin, oh. Lalawak. Uy, yung patay. Ito ibang klase itong porma nito. Parang granada. Ito may butas. Yun.
Balikan na na.
Ayun, tapos na kami sa ampalaya. Grabe, ang bigat. Eh, ilang sako to? 6 na sako. Grabe. Thank you.